Hello, so ipakita ko sa inyo yung ginagamit ko sa aking mukha pag matutulog na ako. So first, naghihilamos ako katapos kong maligo. So pag pinupunasan ko yung mukha, gumagamit pala ako ng tissue kasi kapag towel yung ginamit ko, sobrang sobrang sensitive ng aking mukha. So punasan natin ng tissue yung ating mukha. Yan. And after, yung ginagamit ko pala is Maxi-Peel. Ginagamit ko to nung nasa Pilipinas pa ako. I think nag-start akong gumamit ito nung nag-work na ako after college. So, ito lang talaga yung hiyang ko. Yan. Yung ginagamit ko is number 1. So, first na ginamit ko noon is number 3. Yun yung pinakamalakas. Tapos, pag naubos na yung number 3, pupunta ka sa number 2, tapos number 1. Yan. Number 1 yung maintenance. So, pagkatapos mong punasan yan, maglagay na tayo ng yan, Maxi-Peel. So, ito medyo masakit siya. So, pinapaypayan ko. Yan. Tapos, dapat pataas yung paglagay mo. Hindi pa ganun-ganon kung anong direksyon. Dapat pataas lang talaga siya. Tapos, ito dito naman. Yan. Dito sa baba. So, mayroon akong tigyawat na tumutubo dito sa aking ilong. Yung ginagawa ko is nilalagyan ko muna ng Maxi-Peel. Yan. Tapos dito naman sa leeg. Gusto ko din pataas din yung pag-apply sa leeg. Yan. So, okay na. Paypayan natin ng saglit. By the way, para sa aking tigyawat at tumutubo sa aking ilong. And sabi nila, pag may tumutubo daw sa ilong mo na tigyawat, wag na wag mo daw, wag na wag mong pipigain kasi delikado. So, mayroon akong, dito, pimple patch. Merong ganito at meron din ganito. Medyo manipis ito. So, ito na lang yung gamitin ko. Medyo mas makapal siya. Kapag sa gabi, ito yung ginagamit ko. Iba-iba pala yung sizes. Ito mas maliit siya. Yan, nabuksan ko na rin itong isa. Pero yung gamitin natin is yung mas malaki. Yan siya. So, lagyan natin yung ilong natin.
Ganyan. Lagyan natin. Sana dito, di ba? Yan. Hayaan lang natin siya para hindi siya madisturbo. Para mag-heal. Or mahinog yung ano. <laughs> Mahinog talaga. Yan. And, ipayan natin. And by the way, ginagamit ko is ito. Ano ba to? Lotion ba to? Oo, hydrating lotion. Napakaganda nito sa mukha kasi talagang kapag dry yung mukha mo, yan. Yan yung ginagawa ko. Ganyan lang siya. Kasi hindi na ako gumagamit ng ano ba yung, ano yun, ginaganito ko lang sa kamay ko. Ginaganyan ko lang, tapos pinapahid ko siya. Yan, pinapahid ko lang. Ganyan. Ganyan lang pagpahid ko. Ito yung ginagamit ko na ayaw kong gamitin to eh. Yan. Dito din sa ano, sa leeg. Para ma-hydrate din yung leeg natin. Yan. Tapos, paypayan natin. Hayaan lang natin ma-absorb ng skin ng ilang ilang minutes. Mga 1 minute, 2 minutes, ganun. Depende kung gaano ano. Tapos, meron akong ginagamit dito na ano ba to? Moisturizer? Moisturizer ba? Oo, moisturizer. Parehas din sila nito. So, yung ginagamit ko is naglalagay ako ng, ano, ng Maxi-Peel, tapos itong lotion and moisturizer. Yun lang yung ginagamit ko paggabi. Pero hayaan lang muna natin ma-absorb ng skin yung lotion na nilagay natin. Hindi pala ito moisturizer. Dating nakalagay dito is moisturizer, pero naubos yung moisturizer ko. So, bumili ako ng hydrating gel ba yun? Tama ba? Oo, hydrating gel. Kung hindi ako nagkakamali. Oh, tama. Hydrating gel. Tapos, nilagay ko na lang dito kasi walang lalagyan yung hydrating gel. Dito ko na nilagay. So, ubos na yung moisturizer. So, ito na lang yung ginagamit ko, hydrating gel. So, yung lotion and ganyan siya. For hydration din siya sa skin. So, napakaganda. Para hindi mag-dry yung skin mo. Yan, lagay natin. Yung nalagyan ng patch, hayaan lang natin siya para hindi siya madisturbo. Mag-heal. Diba? Ang ganda. Napakaganda nito para sa dry skin na katulad ko. Depende sa inyo kung gaano karami yung paglagay nyo. Ganyan siya. Tapos, siyempre, lagyan din natin yung leeg natin. Yan.
Yan, so, yun lang yung ginagamit ko. And of course, hindi mawawala yung paypay. Kailangan ko tong paypay para mapabilis yung pag-absorb, yung pag-dry, yung, I mean, pag-absorb ng, ano, ng mga nilalagay natin sa mukha, sa ating skin. Kaya yung pinapaypayan. So, yun lang yung ginagamit ko sa aking mukha. Sobra talagang ano, yung Maxi-Peel talaga yung sobrang hiyang ko. Yun lang yung nakapagtanggal. Yun lang yung nagtanggal. Nakatanggal. Ayun lang yung nakatanggal ng aking mga tigyawat before. Kung makikita nyo lang talaga yun, papakita ko.